Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Kapakay saki den tumundug, Ustad?
Oway, pero Tagalog.
Na ampun bo. May gusto po sana akong itatanong about sa panaginip, Sheikh. Yung lolo at lola ko po is pumanaw na.
Oh, yeah.
And then, always ko po silang napanaginipan. Pero palagi ko naman po silang pinagdudua, alhamdulillah. Pero, ba't ganun po? Sabi ng iba is magkanduli, may pinapahiwatig daw kuno. Pero ang sa akin lang is, binabalewala ko lang. Pero until ano, palagi ko pa rin sila pinapanaginipan. Ngintu ba, Ustad, i kuanan, kumbaga?
Okay. Parents mo? Parents?
Tuwa ko. Lolo at lola ko po.
Lolo, lola, lola.
Yeah, dalawa po. Dalawa po sila.
Okay.
Doon po kasi ako lumaki sa kanila.
Gusto kong bigyan kayo ng pangkalahatan na kasagutan tungkol sa panaginip. Para at least, kahit dumating sa inyo anumang panaginip, alam niyo po yung gagawin. Unang-una, ang panaginip po, wala pong meaning yan. Ang panaginip, pangkalahatan, hahayaan mo na yan. Pero, mayroon pong tatlong uri ito. Tatlong uri.
Opo.
Unang uri, tinatawag na hadithun nafs. Unang panaginip, yung nakita mo sa gising ka, hanggang sa pagtulog mo, nakita mo, hadithun nafs yun. Pabayaan mo na yun. Nakita mo, basta nakita mo siya nung gising ka pa, hanggang sa panaginip, nakikita mo pa rin. Huwag mo nang isipin yun. Huwag mo nang ikwento, hayaan mo na yun. Pangalawa,
Oo.
Masamang panaginip. Pag masamang panaginip, huwag mong ikukwento. Pag masamang panaginip, huwag mong ikukwento. Kasi hindi po maiwasan na nanaginip ka ng hindi magaganda sa loob ng panaginip. So, anong dapat natin gawin pag nakakita tayo ng masamang panaginip? Kasi pag kinuwento mo yan, ito po yung dapat natin malaman. Pag kinuwento mo yan, at doon sa pinagkwentuhan mo ng masamang panaginip, binigyan niya ng hindi magandang kahulugan, pwedeng mangyari yun. Kaya dapat iwasan natin.
Subhanallah.
Pwedeng mangyari yun. Anong gagawin natin? Huwag mong ikwento pag masamang panaginip. Ang sunnah po ay dudura ka sa kaliwa ng tatlong beses na walang laman. Ganun.
Ay, aywa, aywa, ay. Shukran.
Tapos, ay basahin mo ang A'udhu billahi min sharri shaytan wa sharri ma ra'aytu.
Ra'aytu.
Ako ay nagpapakupkop sa Allah mula sa kasamaan ng demonyo at sa kasamaan ng nakita ko.
Barakallahu fik.
Ngayon, huwag mo ikwento yon. Okay, pangatlong panaginip, magandang panaginip. Ang magandang panaginip, huwag mo rin ikwento. Kasi baka mamaya, doon sa pinagkwentuhan mo, baka pangit ang ibigay ng meaning. Pero kung magandang panaginip, ikwento niyo po ito sa taong mapagkakatiwalaan mo na bibigyan niya ng magandang meaning yung panaginip mo kasi pwedeng magkatotoo yun. Yes, ikwento mo yung panaginip mo na maganda doon sa mapagkakatiwalaan mo na pwede niyang bigyan ng magandang meaning at inshallah pwedeng magkatotoo yung panaginip na yon. Yan po yung pangalawa, pangatlong uri ng panaginip. Kaya dapat piliin natin ang pagkukwentuhan natin. Pag maganda panaginip, huwag basta-basta ikwento yun. Ikwento mo sa taong mapagkatiwalaan, bibigyan niya ng magandang meaning, at inshallah pwede mangyari yun.
Tungkol na oway, Ustad.
Sa magulang mo o sa lolo at lola mo, wala po tayong gagawin diyan. Hindi ka magkakanduli, hindi ka magpapakain kasi bid'ah po yun. Ang gagawin niyo po ay isama na lang po sila sa dua o panalangin mo kung sila ay Muslim, naway patawarin ng Allah ang kanilang mga kasalanan at papasukin nawa sila ng Allah sa paraiso.
Oway. Na maitu ba, Ustad, na mitaginep aku na sinyum aku nin kun sa siya ay sa noo. Hinalikan niya po ako sa noo, tapos umiiyak daw po ako, ganun. Tapos sa tuwing nalulungkot or ano kasi wala akong mapagsandalan nung ano, buhay pa siya, siya yung palaging, kumbaga, close ko, ganun. Sobra, sobra, sobra gid su limo
ko lun. So, alhamdulillah. So, isama mo na lang siya sa panalangin. Yan lang ang pinakamalaking tulong natin sa mga tao na pumanaw na is dua po.
Allah yarham. Shukran, Ustad. Barakallahu fik. Shukran sa kanu lang.